Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, ten dollar mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman itong si Carlo na agad nang kumukulo ang dugo ng bata. Hindi talaga magtanda ang mga ito, Manong Udo. Ayaw ko sanang pumatay ng mga kalahi ng mga ito. Ngunit mukhang bigyan ko ang mga ito ng mga halimbawa para matauhan na ang mga demonyong ito at magtanda. Ang sagot naman nitong si Manong Udo. Huwag muna, Carlo. Hayaan muna natin ang mga iyan. Sa tingin ko, mukhang hindi mga ordinaryong mga aswang ang mga iyan, Carlo. Alam mo na ang ibig kong sabihin, hindi ba? Tumango lamang ang bata. Agad din na inutusan ni Manong Udo itong si Inting na bitbitin na ang mga nakuha nilang mga bagakay na kawayan. Makalipas ang ilang mga minuto, naglalakad na ang mga ito palabas doon sa mga kawayanan. Hanggang sasapitin ng mga ito ang kakahuyan papunta na doon sa kanilang taniman ng mga saging. Ngunit habang nagmamadali sa paglalakad ang mga ito, nararamdaman pa rin nila ni Carlo at Manong Udo ang mga presensya ng mga aswang, kaya mas lalong kumukulo ang dugo ng batang si Carlo. Sa isip kasi ng bata, binalaan na niya ang mga ito. Ngunit hito pa rin, mukhang manggugulo pa rin ang mga iyon sa kanila. Sa isip ng bata, wala siyang pakialam kung mga rebelde pa ang mga aswang na ito. Kung magpapakita ang mga ito ng mga hindi kaya-ayang mga kilos, hindi siya magdadalawang isip na bigyan ng leksyon ang mga ito muli. O di kaya, patayin niya ang mga ito para hindi na pamarisan ng iba pang mga aswang.
Habang naglalakad ang mga ito, nakakarinig ang tatlo ng mga mahihinang mga pag-angil na nakakarindi sa kanilang mga tinga. Itong si Inting na kanina pa nilukuban ng pagkatakot nang marinig ang mga pag-angil na iyon, nanginginig na ang kanyang mga tuhod at panay na ang ginawang paglingon doon kay Manong Udo. Bulong nitong si Manong Udo sa kanilang kasama na si Inting. Inting, pigilan mo ang takot mo. Kasama mo kami. Ilang sandali pa doon sa unahan, nakita nila ang paglabas ng tatlong mga aso galing sa loob ng kakahuyan at agad na napansin ng mga ito ang kakaibang laki ng mga asong iyon. Napakaitim din ng kulay ng mga ito at nakita nilang sobrang pamumula ng mga mata ng mga ito. Agad naman na nabatid nilang hindi iyon mga ordinaryong mga aso lamang. Bukod sa kakaibang laki ng mga ito, naramdaman din ng dalawa na sina Carlo at Manong Udo ang presensya galing sa mga aswang doon sa mga asong iyon. Agad na wika nitong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa unahan sa kanilang hanay. Manong Udo, bantayan mo ang sa bandang hulihan. Mukhang hindi lamang tatlo ang mga aswang na nasa paligid at mukhang mas malalakas ang mga aswang na ito kumpara doon sa mga nakakalaban ko sa aming sagingan. Biglang humarap sa kanila ang mga malalaking aso at ngumasab ang mga ito. Naglalaway ang kanilang mga bibig na parang takam na takam sa kanila. Nagpakawala din ang mga ito ng mga mahinang pag-angil. Itong si Carlo, nakahawak na ito ngayon sa puluhan ng kanyang dalang plumingko. Samantalang isinuksok niya ang kanyang dalang itak sa kanyang tagiliran. Walang silbi ang kanyang itak kung sakali laban doon sa mga aswang na iyon dahil hindi iyon gawa sa tanso o anumang mga bagay na makakapatay agad sa mga aswang. Ngunit ang kanyang plumingko, bukod sa gawa ito sa tanso, nang ginawa ang armas na ito ni Manong Elias, may mga nakapahid ditong mga katas galing sa mga halaman ng mimosa at katas ng halaman ng antunga. Kaya nakakasigurado itong si Carlo na kapag tinamaan niya ang mga aswang ng mga pagtaga, baka hindi lamang masasaktan ng sobra ang mga ito, baka umabot pa sa puntong ikamatay agad ito ng mga aswang.
Nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang paglalakad at hindi nila inaalintana ang ginawang pananakot ng mga aswang na nasa unahan. Muling pinaalalahanan nitong si Manong Udo itong si Inting na huminahon at huwag itong matakot at tumakbo. Baka iyon pa ang kanyang ikakapahamak. Nang makalapit na sina Carlo, hindi pa rin natinag ang mga asong iyon kahit na hinugot na ng batang si Carlo ang kanyang plumingko at bitbit na din nitong si Manong Udo ang kanyang matalas na itak na gawa din sa tanso. Agad na wika nitong si Carlo doon sa mga nagsilakihang mga aso sa kanilang harapan. Binigyan ko na kayo ng babala. Binuhay ko pa kayo nung unang pagkakataon. Ngunit ngayon, mukhang pagsisihan ninyo ang mga ginagawa ninyong ito sa amin. Ngunit sa kanilang likuran, agad na napalingon ang mga ito nang makakarinig ang tatlo ng mga malalakas na mga kaluskos. At kamuntikan ng mapatalon sa gulat at takot itong si Inting. Nabitiwan pa nga nito ang bitbit ng mga bagakay na kawayan. Naglundagan kasi sa kanilang likuran ang anim na mga aswang at nakita nilang bukod sa may bitbit ang mga ito na mga matatalas na mga itak. May mga baril pa ang mga ito. Agad na napapatras itong si Manong Udo at napagtanto ng matanda na tama nga ang kanyang mga hinala, mga rebelde nga ang mga nagpaparamdam sa kanila kanina pa doon sa mga kawayanan. Agad na umangil ang mga aswang at ang mga aswang naman na nandoon sa kanilang harapan kanina na nag-anyong malalaking mga aso, nagpalit na din ang mga ito ng anyo sa pagiging mga aswang. Agad na wika nitong si Commander Luga sa kanila. <laughs> Maaring ikaw nga ang batang sinasabi ng mga matatandang aswang na nakaharap nila dahil naramdaman ko ang kakaibang presensya mo, bata. Agad din nang wika ng isa sa mga ito at nagpapatunay na iyon ang batang nanggulpi sa kanila. Ang isa kasi sa mga aswang na kasamahan nitong si Commander Luga ngayon ay ang mga aswang na pinagbubugbog nitong si Carlo noong nagdaang gabi. Muling wika nitong si Commander Luga na dahan-dahan nang naglalakad papalapit sa kanilang kinatatayuan. Bata, mukhang nasubrahan ka yata sa tapang. Ano naman ang ipinagmamalaki mo? Ang karunungan mo sa usal? Ang tangan mo bang mutya?
Sa tingin mo, kaya ba ng mga kakayahan mong iyan ang aking lakas at tangan? Ako ang magbibigay ng babala sa iyo, bata. Simula sa araw na ito, hinding-hindi na matatahimik ang bukirin ng Kalye Trese. Hanggat may mga nakikita akong nakatira pa sa lugar na ito, hindi ako titigil sa paglipol ninyong lahat. Isang malaking pagkakamali ang ginawa mo sa aming mga kaangkan. At ikaw ang magsisisi sa buo mong buhay dahil maging ang mga magulang mo, kapatid at mga kamag-anak, kakatayin ko ang lahat ng mga ito. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi pa rin natinag itong si Carlo sa lakas ng mga presensya ng mga aswang na nakapalibot sa kanila. Sagot ng bata habang bahagyang humakbang na din ito papalapit doon sa kinatatayuan ng commander ng mga rebuilding aswang. Sagot ng bata doon, "Huwag mo akong takutin, animal ka. Hindi mo ako matatakot sa mga pagbabanta mo lamang. Hinding-hindi ko mapapayagan na mamayani ang kasamaan dito sa aming bukirin. Dahil kung mangyayari ang sinasabi mong panggugulo dito sa aming bukirin, uubusin ko kayong lahat at pati na ikaw." Habang nakaturo na ngayon ang hawak na itak ng bata doon kay Commander Luga. Nagulat ang commander ng mga rebuilding aswang sa ipinakitang tapang ng batang kaharap. Ngayon, napatunayan nitong si Commander Luga ang sinasabi sa kanila ng mga matatandang mga aswang tungkol sa batang ito. <laughs> Mukhang kinakailangan kitang sampulan, bata, para matauhan ka. Agad na ikinasa ng mga ito ang kanilang dalang mga baril at itinutok agad doon sa grupo nila ni Manong Udo. Napasiksik pa nga itong si Inting sa likuran ng matanda dahil sa naramdaman nitong pagkatakot. Ngunit mabilis nang nag-uusal itong si Carlo ng mga orasyon para magagawa niya ng paraan na hindi pumutok ang dalang mga baril ng mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na wika ng isa doon sa mga tauhan nitong si Commander Luga. "Commander, may mga paparating." Kaya agad na napasinghap ang commander ng mga rebuilding mga aswang at agad na utos nito sa kanyang mga tauhan na kailangan muna nilang lumayo. Agad na naglundagan ng napakabilis ang mga aswang at tumatakbo ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang naglaho ang mga ito sa kanilang mga paningin.
Nahimasmasan itong si Inting sa sobrang nararamdaman na pagkatakot. Maging itong si Manong Udo na makailang beses nang nakakaengkwentro ng mga aswang, kinakabahan din ang matanda. Ngunit napatitig itong si Manong Udo doon sa batang si Carlo. Hindi makapaniwala ang matanda na noon napakaliit pa ng batang ito na binabantayan niya. Ngunit ngayon ay kakaiba na ang sobrang tapang ng bata na hinarap maging ang pinakamalakas sa hanay ng mga aswang. Wika ng matanda. Carlo, kailangan na natin na umalis. Naglalaho na ang kanilang mga presensya. Ngunit bago pa sila makaalis, biglang may nakita silang grupo ng mga tao ang naglalakad doon sa gilid ng sapa. At nang makita sila ng mga ito, agad na nagpunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad naman na nakikilala ng mga ito ang mga iyon. Grupo iyon ni Manong Basti ang nagmamay-ari sa lupang katabi ng lupain nitong si Buhawi. Nang lumipas kasi ang mga taon, unti-unting dumarami na ang mga taong nagsasaka sa bukirin na iyon. Hindi na kasi takot ang mga ito sa bukirin na iyon dahil nga sa presensya nitong si Buhawi. Alam nilang kaya silang tulungan at protektahan ito laban sa mga kampo ng kadiliman at doon sa mga kriminal kung sakali. Ang lupa ng matandang ito ay pinipisti din ng mga aswang, kaya naglilibot na ang kanilang grupo araw man o gabi doon sa kanilang taniman ng mga prutas at taniman ng mga gulay. Nang makalapit na ang mga ito, agad nawika nitong si Manong Basti sa kanila. Kayo pala, Udo, wala ba kayong mga nasisipat na mga kahinahinalang mga nilalang ang umaligid dito? May nasipat kasi kaming apat na mga kalalakihan doon sa dulo ng aking lupain. At alam ko agad na hindi iyon mga ordinaryong tao lamang. Batid kong mga aswang ang mga iyon at may balak na namang magnanakaw ang mga iyon malamang. Kaya hinabol namin ang mga ito hanggat napunta kami sa bahaging ito. Agad naman nasagot nitong si Manong Udo. Hinarang kami ng mga aswang, Basti. Kagabi, mayroong mga nakakalaban ng mga aswang itong si Carlo. Mga aswang na mga piste sa ating mga lupain. Naabutan kasi namin na nagnanakaw ang mga ito ng mga bunga ng saging. Kaya inatake ang mga ito ni Carlo at binantaan. Kaya galit na galit ang mga ito at ngayon, mga rebuilding mga aswang na ang nagpunta dito sa ating lugar. Binantaan kami ng mga ito.
At ayon pa sa mga rebelde, idadamay nila ang lahat ng mga naninirahan dito sa bukirin ng Kalye trese. Hindi sila nagbibiro sa kanilang banta. Kaya sa tingin ko, kailangan natin na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Kakaiba ang bangis ng mga rebuilding aswang kumpara doon sa mga ordinaryong mga aswang lamang. Kailangan din natin na magtulungan. Kung may mga masipat kayong mga rebuilding mga aswang baste, agad ninyong ipaabot at iparating sa amin ang balita. At mas nakakabuting bumalik na kayo. Nasa paligid pa ang mga aswang na iyon. Hindi ninyo kakayanin ang kanilang puwersa. Mas nakakabuting humingi din kayo ng tulong doon sa mga albularyo sa patag para makakasama ninyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang umalis na rin ang grupo nila ni Manong Basti at bumalik ang mga ito doon sa kanilang lugar. Ganon din sina Manong Udo. Agad na lumabas na ang mga ito doon sa kakahuyan na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makarating na ang mga ito doon sa kanilang kubo, agad na wika nitong si Manong Udo na kinakailangan nila ng dagdag na mga tauhan para makatulong sa kanila sa pagbabantay dito sa lugar. At kinakailangan din na balaan nitong si Manong Udo sina Maya na kailangan nilang mag-ingat dahil sa ginawang pagbabanta ng mga rebuilding mga aswang sa kanila. Habang sina Inting naman at itong si Carlo, mabilis nang gumawa ang mga ito ng mga sibat galing doon sa mga nakuha nilang mga bagakay na kawayan. Lumipas ang ilang mga sandali. Hapon na nang makabalik sina Manong Udo kasama ang dalawang mga tauhan nila ni Buhawi. Agad na tumulong ang mga ito sa pagsagawa ng mga sibat. At matapos lamang iyon, wika nitong si Manong Udo kay Carlo. Carlo, mas nakakabuting bukas na tayo muling maglilibot sa sagingan. Huwag muna tayong pumasok doon sa liblib na lugar. Dito lamang tayo sa inyong palayan. Dahil sa ginawa ng mga rebuilding mga aswang, baka hindi na muna magnanakaw ang mga aswang na iyon. Iwasan din muna natin ang mga rebuilding iyon na makaharap. Ngunit kapag sila na ang gagawa ng paraan para makalapit sa ating kinaroroonan, wala na tayong magagawa pa, kundi labanan ang mga ito. Sagot naman ng batang si Carlo. Ikaw ang bahala, Manong Udo. Ngunit kahit na nandirito lamang tayo sa ating kubo, kinakailangan pa rin natin na mag-ingat. Sa tingin ko, muling magpapakita ang mga aswang na iyon ngayong gabi.
Tama ka, Carlo. Iyan din ang aking iniisip at hinala. Kung mas lumaki pa ang kaguluhan na ito kontra sa mga rebuilding aswang na iyon, mas nakakabuting humingi na tayo ng tulong kay Elias at Gutor. Sagot naman agad nitong si Carlo. Huwag muna sa ngayon, Manong Udo. Kaya ko ang mga iyon. Ipapakita ko sa mga aswang na iyon na kaya ko silang lahat. Kaya kong protektahan ang aming lupain at ang aming mga pananim. Makalipas ang ilang mga minuto pagsapit ng gabi, inihanda na nila ang kanilang mga ginagawang sibat na kawayan. At dahil hindi sila magkakasya doon sa loob ng kubo, nagpasya sina Manong Udo, Carlo at itong si Manong Chris na doon na sa labas na sila matutulog. Mayroon kasing malaking lantay doon sa labas na gawa sa kawayan. Ginawang pahingaan nila iyon pagkatapos ng kanilang mga trabaho. Walang bubong iyon at walang dingding, kaya napakapresko ang kanilang pagtulog. Huwag lamang umulan. Samantalang doon naman sa loob ng kubo sina Inting at Manong Tony. Itong si Inting, nadala na ito sa kanyang naramdamang takot kanina, kaya ayaw nitong doon sa labas matutulog. Sa mga pagkakataon din na iyon, mayroong mga nilalang ang napakabilis na umaligid doon sa kanilang kinaroroonan. Mga aswang ang mga ito at mga sakop nitong si Commander Luga. Ang pakay ng mga ito, maghasik ng lagim doon sa grupo nila ni Manong Udo. Balak ng mga aswang na patayin ang batang si Carlo.